Ayan mga kaake, no, nandito na tayo sa Barangay Ulingaw. Ayun si Mang Vic. Mang Vic, magandang araw po sa'yo. Mukhang kondisyon na kondisyon po ang pogi ng Tagulod.
Eh,
Yan ang alagang Mang Vic mga kaake. Nakita nyo naman, ten times champion. Pogi ng Tagulod. Ayan, matagal-tagal din natin din nakita to. Simula nung yung champion siya. Sa last champion niya sa Mexico. Ayan mga kaakin. Tingnan nyo naman ang katawan. Talaga namang masilan mga kaakin. Napakalaki. At syempre, dahil nga sa pag-aalaga ni Mang Vic, ayan si Mang Vic. At pinagbigyan tayo ni Mang Vic. Maraming salamat po dahil pinagbigyan tayo na... Mang Vic, mga ilang taon na po si Pogi ng Tagulod?
ano yan? November twenty. Pito na sa November twenty-one.
Sa November twenty-one, seven years na po siya.
Paghahanda namin yun, dibo niya yun.
Ayan. seven years old na si Pogi ng Tagulod mga kakin. Tumitingin sa camera ang ating idol. Ayan. At syempre, dahil nga sinamahan tayo dito ni Lance Official Vlog. Ayan. Siya nagsama sa atin dito. May, lalaban na po ba, Mang Vic, si Pogi ng Tagulod?
Eh, ayon sa mga boss natin eh, pahinga raw muna eh.
Pahinga raw po muna. Ayan mga kaakin, sa nag-aabang kay Pogi ng Tagulod. Ayan. Pahinga daw po muna ang, ang tinaguri ang hari ng karera.
Ewan ko lang sa, balang meron sa October seven. Ewan ko lang kung baka sakali.
October seven pa sa Mexico. Ayan, baka sakali daw po, October seven. Ayan, alam naman natin may laban sa Palayan, sa Ados. Ayan, nakita nyo naman, napakaganda. Pero kamusta po yung kondisyon niya ngayon, Mang Vic?
Eh, okay naman. Ganun, ganun pa rin.
Ganun pa din, walang pagbabago. Ayan, talaga.
Eh, dahil yan eh, chinecheck up, may veterinaryo kasi yan.
Opo.
Chinecheck up niya kada linggo pagka ano. Si Erwin mag-isa, taga Bustos.
Opo.
Pinupuntahan niya dyan, linggo-linggo yan.
Mm.
Kaya pag malapit na laban niya, dalawang beses ang linggo, umiikot siya rito.
Iyon.
Eh,
Ayan, ganyan kamahal yung mga kalabaw na to, mga kaakin. Linggo-linggo.
para rin tao, may doktor.
Oo, may doktor.
Tingnan niya kung may, may basa na sipon yung ilong.
Pinupuntahan. Ayan.
Kaya para, ano, bibigyan na. Eh, sa awa naman Diyos kasi meron siya mga vitamin kontra sa sipon.
Opo.
Kaya siguro hindi man siya nasisipon.
Tingnan nyo naman ang gilas. Yan, di pa sigurado dahil nga magkapasya dyan yung mga boss natin kung lalaban ba ito sa, kung matutuloy sa seven, sa October seven sa Mexico. Ayan. Yung galit sa atin, galit kay Jelong talaga. Lumapit lang si Jelong.
Galit sa bata yan.
Oo. Kita nyo naman yung katawan mga kakain, napakagilas, napakalaki. Tingnan mo yung height ni Mang Vic. O, ila, ano height mo, Mang Vic? five seven. five seven din naman, halos kapantayan ni Mang Vic yung kalabaw. Napakatindi.
Parang lumaki pa.
Opo. Parang lumaki pa nga siya. Ayan mga kakain, no?